Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Medyo matagal-tagal pala tayo mga boss na hindi nakapag-update dito sa mga project natin. Ayun, eto kasing mga nakaraang linggo mga boss, dumaan nga yung masamang panahon. Di tuloy-tuloy yung gawa ng tropa. Kaya medyo matagal din tayo mga boss na hindi nakapag-update. Ayan. Dito pala tayo ngayon mga boss dito sa Block 20 Lot 34. Ayan, sa mga nakakasubaybay natin, update pala natin dun sa kabilang unit na ginagawa natin, yung hinihintay natin yung permit. Ayun, hanggang ngayon mga boss is ayun, waiting pa rin tayo sa permit. Ito pala mga boss yung unit na ginagawa natin dito. Yung isang unit na ginagawa natin dito sa Block 20 Lot 34. Ito nga palang parking area natin. Ito mga boss, nalatagan na natin ng graba. Ayun yung lagi natin ginagawa bago tayo magbuhos is nilalatagan muna natin ng graba. Boss, yung latag pala ng bakal natin dito mga boss is 80 by 80 yung space ng bakal natin dito. Delivery pala ng bakal natin mga boss is ayun, parating pa lang kaya hindi pa natin to nalalatagan. Ayan, pero bukas siguro is makakapaglatag tayo dito. Tsaka ayun, mapuploringan na rin natin to. Itong sa may part na to. Ayun, sa may part na yun mga boss is magpo-flooring din tayo. Pero uunahin natin tong part na to mga boss. Pero itong side dito mga boss ng likod is nabuhusan na rin pala natin. Ayan, hanggang dito mga boss. Last time ata is nagtatanggal pa tayo dito ng mga tambak natin. Ayan, pero ito nabuhusan na natin. Ayan, meron pala dito mga boss na inabang tayo. Ayan, may gripo tayo na abang dito para sa, ayan, may floor drain din tayo. Provision ata to mga boss para sa laundry area. Ayan, tapos may mga outlet din tayong inabang. Ayan, nagpaabang yung may-ari dito. Tapos yung dito sa part na to mga boss, ayan, may floor drain din tayo na inabang. Hindi na pinatanggal ni ari itong gripo dito. Tapos may abang din tayo doon. Tapos itong area na to mga boss, ayan, may abang tayo ng para sa kitchen sink natin mga boss. PVC natin na abang, tapos may linya rin tayo ng tubig. Ito provision din to mga boss. Abang din to sa kitchen area mga boss. Ayan. Dito pala mga boss sa labas, ang kulang na lang natin dito. Pag na-flooring na, kapag flooring na tayo dito, ayan, mag-a-assemble na tayo dito ng bubong. Ayan, magkakaroon pala to mga boss ng roofing. Itong parking area hanggang dun sa may dulo mga boss. Yung delivery natin, ayan na. Nandyan na rin yung mga materyales natin para dito sa bubong. Para in case na magdire-diretso nga yung init mga boss na hindi umuulan, ayan, makapag-assemble tayo din dito ng roofing natin sa parking area. Pati dito sa side na to mga boss. Ganito pala yung mangyayari mga boss sa front ng bahay. Dito sa project natin, ayan. Ito yung man gate natin mga boss. Ayan, may dalawa tayong poste. Ayan, tapos dito sa side na to may CHB laying tayo na tatlong patong to mga boss.
Tapos railings tayo dyan mga boss. Tapos gate, man gate. Tapos itong buo area na to mga boss. Ito yung parking gate natin. Itong area na to. Ayan, pasukin naman natin mga boss yung loob. Ito na pala mga boss yung interior natin. Ayan, almost tapos na rin pala tayo dito mga boss sa loob. Ayan. Napintura, na final coat na rin natin tong buong paikot, pati itong ceiling part natin. Ayan, napinturahan na rin natin. Tapos yun, yung side na nga na yun, napinturahan na rin natin. Ano na to mga boss, na final coat na natin. Ang ginagawa na lang natin mga boss is nagre-retouch na lang tayo dito sa gilid. Ayan, nire-retouch na lang natin yan. Floor. Tapos ito na pala yung part ng kitchen sink natin mga boss. Yung lababo natin. Ayan, ito na siya. Working na rin to mga boss. Ayan. Gumagana na siya. Tapos nahuhugot siya mga boss. Namumove yung nozzle. Ito na yung existing na kitchen sink natin na binago natin mga boss. Ayan, ito yung design. Ayan, akyat tayo mga boss sa second floor. Ito nga pala yung vinyl tiles natin ng hagdan natin mga boss. Ayan, itong isa na to mga boss, ayun, nagkulang tayo, hindi pa tayo nakakabili. Bukas, kukumpletohin na rin natin to mga boss. Ayan, kung ano pala mga boss yung kulay ng vinyl tiles natin dun sa attic area rin siya. Ganito din yung kulay. Ayan, ito pala mga boss, kung mapapansin natin, itong mga nosing natin mga boss. Ayan, ito. Mga nosing natin. Lalagyan pala natin to mga boss. Nakaabang na rin to mga boss. Naka-prepare na rin. Naikat na rin natin to. Didikit na lang natin dito mga boss sa ito, dito sa stair nosing natin. Ayan, ganyan yung mangyayari mga boss. Ayan. Lahat yan mga boss is meron na, ididikit na lang natin. Tapos yung dito mga boss sa second floor. Ayan, last time mga boss is hindi pa ata natin to napipinturahan. Ayan. Ayan, kulay gray yung kulay natin dito sa pinto. Ito yung nagustuhan ng may-ari na magiging kulay nung pinto natin. Tapos yung dito sa toilet natin, ito naman mga boss, napakita na natin to last time na nag-upload tayo. Okay na rin tayo dito, napinturahan na nga rin natin. Ayan, ikakabit na lang pala natin mga boss yung mga holder ng curtain natin mga boss para dito sa mga bintana. Ayan, meron na rin silang dinala dito mga boss. Tapos yung sa toilet natin dito sa second floor, ayun, nakompleto na rin pala natin to mga boss. Ayan, na-install na natin yung lavatory natin. Ito yung lavatory pala natin mga boss. Square type, working na rin to mga boss. Ayan, gumagana na siya. Tapos itong ito cabinet na may salamin mga boss. Ito na siya. Ayan, simple lang siya mga boss. Ayan, may salamin na cabinet. Tapos yung towel holder, meron din tayo. Tapos yung flush natin. Try natin mga boss.
Ayan, working na rin to mga boss. Yung flush natin. Ito pala yung hindi pa natin nakakabit, pero meron na rin tayo. May bidet na rin tayo, working na rin siya. Ayan, ikakabit na lang natin yung holder natin dito. Ayan. Ayan, tapos dito, shower area, yung shower head natin, ayan, naka-install na naman yan mula nung dumating tayo. Ito pa rin yun mga boss. Ayan. Tapos ito pala mga boss, kung mapapansin nyo, sa last upload data natin, iba yung kulay na itong shower area. Ayan, pinalitan pala natin ito mga boss ng gray din. Ayan, parang hindi kasi nagbagay yung kulay puti, kaya pinalitan natin ng kulay gray. Ayan, nakadrop nga pala ito mga boss, dinrop natin to. Itong shower area dito sa second floor mga boss. Ayan. Tapos yung wood planks pala natin mga boss. Ito na mga boss, kung mapapansin natin na ikabit na rin natin. Binabarnishan na pala natin to mga boss. Itong wood planks natin. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, maganda talaga siya. Kapag solid wood, mahogany nga pala to mga boss. The same nung lagi nating ini-install. Mahogany na yung kapal niya is 2 inches yung kapal niya. Ayan. Ayan, varnish na lang to mga boss. Okay na. Bali, top coat na pala yung nilalagay natin dito mga boss. Siguro mga dalawa or tatlong patong pa yung top coat natin dito. Ayan, dumating na rin pala mga boss yung delivery natin. Ayan, para dito sa process natin dito sa bubong ng parking area, tapos yung additional natin na buhangin para dito nga sa flooring natin sa may parking area. Ayan, kararating lang. Medyo late lang siyang dumating mga boss. Ayan mga boss, may dadaanan pala tayo mga boss. Ayan, daan din tayo dun sa isa nating project. Ayan, mag-start na rin pala tayo dun bukas. Habang naghihintay tayo mga boss ng permit natin dun sa kabilang unit na ginagawa natin. Yun nga, habang hindi pa tayo gumagawa dun mga boss, is may isa pala tayong project na uumpisahan. Ano rin siya mga boss, minor renovation. Ayan, silipin din natin yun mga boss. Ito nga pala mga boss yung unit na i-renovate din natin mga boss. Minor renovation to mga boss. Ibig sabihin mga boss is yung loob yung gagawin natin. Wala tayong gagawin na extension dito sa front. Dito nga pala to mga boss sa Block 1 Lot 13 mga boss dito sa Phase 1. Ayan, kung mapapansin natin is dito lang yung gate natin, yung gate palabas. Ayan, ito yung isa pa nating project mga boss na umpisa natin to mga boss bukas. Ayan, nakapagpa-deliver na rin tayo dito mga boss ng materyales. Ayun. Ayan, ito na rin mga boss yung gagamitin natin sa attic area natin. Ayun, the same nun lagi natin ginagamit, channel bar, tsaka tubular na 2x2. Tapos yung frame natin sa hagdan is angle bar mga boss. Boss na unit na to is townhouse unit.
Ayun, kung sa mga nakakasubaybay mga boss is the same to ng halos the same to mga boss ng nirenovate natin dun kay Ma'am Yulin. Ito yung front door natin. Ayan, tapos may extension dito sa side na to. Ito yung parking area. Ayan, tapos may extension din dito mga boss sa may front dito sa side na to. Pasok natin mga boss, ito pala yung unit. Ito yung loob. Ayan, meron na rin tayong mga semento dito. Ayan, yung gagamitin nga natin na para sa ayan, sa toilet na gagawin natin sa second floor. Ayan, pagpasok natin dito mga boss, may pinto dito para sa extension sa likod. Ayan, ito yung extension sa likod. Ayan. Ito mga boss, halos almost 2 meters ata kung hindi ako nagkakamali. Ayan, tapos may canopy dito. Ayun, tapos dito sa side na to mga boss, dito yung existing na sink. Ayan, may tiles na rin pala to mga boss. Ayan, yung existing na lababo dito sa part na to. Tapos yung dito sa side na to, toilet. Yung nasa ilalim ng hagdan na toilet. Tapos may lavatory dito. Ayan, ito yung lababo, tapos shower area dito sa ilalim ng hagdan. Ayan, the same na the same dun sa unang naging project dito mga boss sa Garden Villas. Ayan, yung gagawin pala natin dito mga boss, magta-tiles tayo dito sa first floor. Tapos kung sakali is tayo ng planks dito. Tapos yung connection ng toilet natin na gagawin dun sa second floor, ayan, maglalagay tayo dito ng piping mga boss. Tapos i-connect natin dito sa existing na toilet. Ayan, dito naman mga boss sa second floor, ito yung itsura niya. Ayan, ito yung opening ng hagdan. Dito yung magiging hagdan natin mga boss papuntang attic area. Ayan, magkakaroon tayo dito ng attic area din mga boss. Ayan, dito sa part na to. Dito, ayan, itatiles din natin tong flooring. Tapos ito yung abang para sa toilet dito sa second floor. Ayan, gagawin natin to mga boss. Itong toilet dito sa second floor. Ayun, tapos sa kisame mga boss. Ayun, magkikisame din pala tayo dito sa attic area. Ayun, habang hinihintay man natin mga boss yung permit nung nahinto natin na project dito, ayun, gagawin muna natin tong yung isa nating naka-line up. Ito naman mga boss is yung estimate natin dito na tatagal natin sa unit na to mga boss is siguro matagal na yung isang buwan dito kapag tuloy-tuloy yung gawa natin. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.